Sa gitna ng gabi, tahimik ang lahat maliban sa isang lihim na hardin. Dito, ang mga bulaklak ay natutulog sa araw at nagigising kapag sumilip ang buwan. Si Lila, isang batang mahilig maglakbay, ay sumilip sa bintana at napansin ang mga talulot na kumikislap na parang mga bituin. Dahan-dahan siyang lumabas, dala ang kanyang maliit na parol bilang ilaw. Sa bawat hakbang, bumubukas ang mga bulaklak at naglalabas ng makukulay na alikabok na kumikislap sa dilim. Nang lumapit siya sa isang asul na bulaklak na tila may lihim na tinatago, biglang bumuka ito at nakita niya ang isang daang gawa sa ulap na nagliliwanag. Tinawag siya ng maliliit na nilalang na parang mga paru-paro na may mga korona sa kanilang mga ulo. "Halika, Lila!" Bulong nila ng may ngiti. Tumalon siya sa daan at biglang napunta siya sa isang mundo ng mga gumagalaw na bituin na kumikislap sa paligid. Nakipaglaro siya sa mga bituin, sumayaw sa hangin na parang mga ulap, at naglakbay sa mga himpapawid na puno ng mga kulay na hindi niya pa nakikita. Nang bumalik siya sa hardin, nagsara ang bulaklak ng dahan-dahan at nagpaalam ang mga nilalang na parang mga kaibigang matagal nang nakilala. Bago pumikit si Lila, napangiti siya ng malalim, alam niyang sa bawat gabi, may bagong mundo siyang pwedeng pasukin at mga lihim na naghihintay na madiskubre.